Hello guys, uh, I just wanna share my realization. <laughs> Every day dito sa bansang Canada, I have always my realization <laughs> na maging ehemplo kami as an O F W. Aside from that, a breadwinner. Alam nyo, na-realize ko na hindi sapat talaga yung isang trabaho ko dito. Kino-compute ko yung magiging income ko for the month and yung magiging expenses ko. Kasi breadwinner ako sa pamilya ko, so I have to give them the best na hindi namin naranasan nung bata pa ako. Kasi galing talaga ako sa hirap. So, negative talaga yung magiging sahod ko kung isang trabaho lang. Pero depende naman yan sa iyo eh. As O F W, depende sa mga expenses, sa mga needs mo. So sa akin, in my case, kukulangin talaga. So I really need to have my other job. Kaya anyway, sanay naman ako eh. Kasi ganito naman talaga yung buhay ko dito eh. Dalawang jobs naman talaga after nung nag-meat cutter ako. So ano lang talaga, kailangan na maging healthy ka palagi para ma-perform mo yung trabaho. And then, minsan hindi ko na iniisip yung mga responsibilities ko. Yung ginagawa ko na lang, trabaho lang ako ng trabaho. Kasi everything will follow naman eh. And I know God will help naman sa mga kagaya natin, kagaya ko. Kaya guys, kung breadwinner ka sa pamilya mo, focus ka lang sa goal mo and then save ka a little bit of your portion para naman in the, in the future, hindi ka maging ano. Kaya business talaga yung importante in the near future. Walang aasenso sa pagtatrabaho.